Paano kung sabihin ko sa inyo na si Ging Freecss hindi lang simpleng ama ni Gon, kundi isa sa mga mastermind na nagplano ng maraming nangyari sa Chimera Ant Arc? Posible kayang hindi aksidente ang lahat? At kung babalikan natin ang manga, makikita natin na may mga pahiwatig na si Ging. Kahit wala siya, ay malaki pa rin ang impluwensya sa buong laban. Kaya huwag kang bibitaw dahil sa video na ito, ibubunyag natin ang mga koneksyon, ang mga patunay mula mismo sa manga at kung paano posibleng si Ging ay isa sa mga tunay na dahilan kung bakit nangyari ang lahat ng iyon. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel nating H X H Theories P H at i-follow ang page kong Mister Salaysay para updated ka sa lahat ng malulupit na Hunter x Hunter theories. Number one. Ging's Philosophy, The Indirect Growth. Kung babalikan natin ang mga eksena sa manga, lalo na sa Chapter one hundred eighty-five Greed Island Arc, makikita natin ang style ni Ging. Hindi siya nagbibigay ng diretsong tulong. Imbes, gumagawa siya ng paraan para matuto si Gon sa mahirap na paraan. Kaya nga hindi siya basta nagpakita kay Gon at mas pinili niyang mag-iwan ng mga mekanismo tulad ng Greed Island para sa growth ni Gon. Ibig sabihin, si Ging ay naniniwala na ang tunay na lakas ay nagmumula kapag natututo ka sa sariling karanasan kahit masakit at delikado. Number two. Netero and Ging, Silent Partners. Sa Election Arc, partikular sa Chapter three hundred twenty, ipinakita kung paano naging parte si Ging ng Zodiacs. Dito, makikita kung paano siya tinitignan ng ibang hunters bilang taong may respeto at mataas na kredibilidad. Lalo na dahil malapit siya kay Netero. Bago ito pumanaw, may mga linya ang ibang Zodiacs na nagpapakita ng pagkilala sa kakayahan at talino ni Ging.
Susundin ko ang mga sasabihin mo. Anong gagawin ko ngayon?
Sa itsura mo, para ka naman pinarusahan ng husto eh.
Ibig sabihin, kahit wala na si Netero, nakikita pa rin ng Hunter Association ang koneksyon at impluwensya ni Ging sa mga desisyon at patakaran ng organisasyon. Kung babalikan mo, kapareho ng taktika ni Netero ang prinsipyo ni Ging, ang hayaan ng mga kabataan tulad ni Gon at Killua na harapin ang panganib para sila'y lumakas. Number three. The Strategic Absence. Ngayon, ito ang malaking tanong ng mga fans. Kung ganon kalaki ang banta ng Chimera Ants, bakit hindi lumaban si Ging? Simple lang, dahil iyon mismo ang plano niya. Ang kanyang absence ay strategic. Una, gusto niyang mapuwersa si Gon na lumakas at matutong humarap sa realidad ng walang shortcut. Pangalawa, ayaw niyang maging dependent ang Hunter Association sa kanya. Makikita rin sa manga na ang mga napili ni Netero na maging bahagi ng extermination team ay sina Morel at Nob.
At sa chapter two hundred two, ipinakita kung paano pinagkatiwalaan ni Netero ang kanilang kakayahan laban sa mga ants. Kung iisipin mo, ang ganitong klase ng tiwala sa kanila ay nagpapakita na si Ging mismo ay hindi nag-aalala sa kanyang kawalan. Alam niyang may sapat na lakas at karanasan sina Morel at Nob para gampanan ang papel nila. Ito rin ang philosophy na binabanggit ng mga Zodiacs, ang watch and learn style ni Ging. Number four, The Dark Continent Connection. Kung susuriin pa natin ng mas malalim, may clue na hindi aksidente ang lahat ng ito. Sa chapter three hundred forty onwards, ipinakilala ang Dark Continent Expedition. At sino ang isa sa mga pangunahing utak sa likod nito? Si Ging mismo. Kung iisipin natin, ang Chimera Ants ay parang maliit na preview ng panganib ng Dark Continent. Posible na alam ni Ging ang tungkol dito, kaya hinayaan niyang mangyari ang laban laban sa Chimera Ants bilang paghahanda ng mundo sa mas malaking banta. Number five, Gon's Ultimate Test. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang nangyari kay Gon. Sa laban niya kay Pitou, nakita natin ang depresyon at sakripisyo. Isang transformation na muntik ng ikamatay niya. Kung titignan, ito mismo ang ultimate test na gusto ni Ging para sa kanya. Hindi bilang ama na protektahan siya, kundi bilang hunter na ipakita kung kaya niyang tumayo mag-isa, kahit pa ang kapalit ay halos lahat ng meron siya. Kaya ngayon mga ka-hunter, ikaw na ang humusga. Si Ging ba ay irresponsableng ama na iniwan ng anak niya sa panganib o isang henyo na nagplano ng lahat para ihanda hindi lang si Gon, kundi ang buong Hunter World sa mas malaking laban? Kung gusto mo pang makarinig ng mga ganitong klase ng matitinding Hunter x Hunter theories, huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe sa channel na H X H Theories P H at i-follow na din ang page ko na Mister Salaysay para updated ka sa mga susunod na malalalim na diskusyon tungkol sa Hunter x Hunter. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.